Maayong gabii, mga dudong ug inday. So naa di akong asawa ron nagluto og sud-an. So ang iyang giluto kay munggos.
Kaon ta gulay, guys, para dugay ta mamatay, guys.
Tilawan din nato iyang luto, guys, kung unsay lasa, guys. Tignan nga natin. Okay na. Ang sarap. Okay na. Pwede na yan.
Unsa daw? Tagalog na may noon.
Aw, take over dayon ta, guys. Ato pakitaan nato mga followers kung saon pagluto, guys. So atong lutoon karon kay pritong isda, guys. All right.
Lagyan natin ng oil.
Fast forward sa ta, guys, kay para madali ang atong luto. Di ara ay munggos with malunggay. Ubanan pa og isda nga gagmay. Alright, kaon na dong. So di ara ang sud-an karong gabi, guys. Salamat sa pagtan-aw, mga dudong inday. Mga untaday dong.